Katrina. Uy, ang ganda. Pumimpintas ah. Dumakda, abang dumakdakil pumimpintas ni Sabrina. Ano, Sabrina, pakit ka nga naneng. Saan na yung dimple mo? Pakita mo nga sa mga viewers natin. <laughs> may salamin pa. <laughs> wow, may salamin pa ah. Yung iba naman ah, ikong... Naka-shade si Sabrina, oh. Ang cute-cute. Oh. <laughs> Anong ginagawa sa yan ni Dada Ha? Ah? Nilalaro ka na ni Dada mo, no? Parang, ano, parang manika. Wow, sobrang latina ni Sabrina, ah. <laughs> May butterfly pa, oh. Yung shades niya, Butterfly na ah. ta ay na, nag-smile smile naman si Sabrina. Feel na feel mo ba Sabrina? Ha? Feel na feel ni Sabrina oh. Hoy, ano 'yan? Wag 'yan, pangit 'yan, ikong. <laughs> Bak. <laughs> Sira. <laughs> Pinaglalaroan ka ni dada mo na. No? Suntukin mo nga si dada mo. Yung normal na lang, ikong. Pangit naman yan. Kung ano namang pinagkagawa mo kay Sabrina. Ayan. Ayan, maganda. Walang headband, ikong, na ano niya. Di headband ko maa. I want headband. Nakitaman no bagay na ti headband. Ah. Para bilhan ko natin si Sabrina next time ng mga headband niyang maliliit. Ah, Sabrina na. hmm? <laughs> ah. Wala. Adjust smile, smile ka na ikong. Ay, Sabrina. Inyama eh. Nakapang pangit mo. Ma matama. Bagtik ka mo. <laughs> Loko-loko si dada mo na. Ano ba yan? si to ikong bagtik. kateman, naman. Madam damag, sangit isuna. Makigtot taro pa na. <laughs> Close, open. Sabrina. Nasa close open mo. Close open. Si Sabrina. Ah. Close open. Sabrina. Mag-close open na si Sabrina. Turuan mo mag-close open ay ah, Ikong si Sabrina. Naku. Naantok na naman si Sabrina. Bagta ay Ibag e tama de ti una, ganagpudot. At todo kumata ano no, ma para ko. Na, uulan sana no, Sabrina na. <laughs> I got our arbes. Wow, laki ng braso ah. Macho si Sabrina. Ah. Macho, pati yung legs niya oh. oh lalaki yung legs ni Sabrina. Ah. Naku, wala nang pang pamper si Sabrina. Mag-YouTube, mag-YouTube muna tayo, no? Mag-YouTube, mag-YouTube na ta, mag-YouTube muna tayo para ano. Naka-headset naman pala. Iyak ka, ah, bebe. Ha? Huwag iiyak Ay, si, ito, sa, si Sabrina. Anong ulam nyo, ikaw? Anong ulam nyo? ni Sabrina, para may pang-upload ako mamaya. Hi, hi Sabrina! Cute cute ng baby, ah. Na loading naman yung signal ni mami.